Update na punta dula kay sa mga nangita diha og dagkong motor, one fifty c c, one twenty-five c c, scooter, naay daghan diri. Bas- Basig isa ka sa nangita diha og motor. De, tanawa ni nga video. So dol, boss, unsay mga presyuhan nato ani boss? Kay daghan man gitag unit karon nga available. Diri ta mogsugod, diri sa nay kani apil ni.
Oh, apila, baligya na. Oh, Raider F I, ah, sixty plus lang.
Raider, pila ni pila? sixty plus.
Mm, sabot-sabot lang yapon ang plus ana.
Oh, sabot-sabot lang ang plaza. Kaning kani gear.
M oh, Mio Gear, three years registration, three hundred twenty-nine pa yudo ana.
three hundred twenty-nine bata pa kayo?
Oh, bata pa kayo na.
Pila pila price price niya sa ni?
Ah, mga fifty.
singkwenta.
Mm.
Di man pud kamahal. Oh, gwapo po kayo.
Ah, good. Gas brand new kayo na, oh. Tire na, napay mga bungot-bungot.
Good as nyo. Naa sila available diri nga ko ano, kanang Mio sa ni?
Mio i one two five.
Mio I pila ni?
Ah, atong mga Mio i dire nag-range og thirty plus, depende sa model. Basta thirty plus lang.
Depende.
Ang plus ana, isabot-sabot gyapon na to. Kay daghan man tag choice good.
Sabot-sabot. Kani kaning kaning Beat
Ang bit na to thirty plus gyapon na.
thirty plus.
Oh.
Basig na nangita diha kuan dol, apay available diri dol, wa pa mahalin dol kaning K L X kusak tulo.
Oh, tulo ni kabok. Enduro K L X tulo kabok.
Tulo. O gusto og kuan kaning kuan nimo boss, na may mga kuan diri. Sarim.
Oh, na X R M Digital, na Mio i one two five, I S dara nagtago.
Draw.
O kining R S F I.
Kaning R S A pa no, pila presyo na ni?
Ah, thirty lang na paubos.
thirty na, papila na.
Oh, naan gyapon na.
Dito na.
Natay mga legal papers diri ha, kay gikan ni sa mga ah, repo.
Repo.
Bank repo ni siya. Ani legal papers.
Di kamayan kay kani si Boss Roderick, isa po din sa commanders nga sa inyo ha nga ang ang unit ani ay good kayo. Way problema, di mo mabilig dala na ni. Promise.
Pesto sawa ta diri.
Kani, kani kani kaning naimiyo.
Ah, kana twenty-five lang na. Ang nasulti two thousand twenty-two ni siya na acquired.
twenty-five. Ay.
Complete papers na, na original C R.
Okay kayo. Kani unsa man ni? Ah, baligya pa ni o <laughs> sold sold naman eh.
Honda Dio. Pero ana si Madam ani ro, murag gigil mo kay si Madam ani.
<laughs> Nay, kuha mo dire boss oh, kaning nangina mo kaning kani oh, unsa ni?
Oh, Aerox.
Aerox.
Ah, Yamaha Aerox one five five two thousand twenty-three model.
Pilay price range ani?
Ah, ah, kuno ni mga eighty lang ni, gusabot lang gyapon.
Hindi ko sabot.
ten thousand ang udo ani.
Mud Mudapat kag kuan boss kanang swap, add swap unsa?
Oh. Ah, pwede.
Pwede ra.
Basta pwede na to marisil.
Ah, pwede ra. Nay kuan oh katong K L X da dol. Kasi nangita napata diri ha.
X T C, Yamaha X T C.
X T C. Oh. Kani oh. Kani sa mga sig chat sa ko diha kani oh E D B.
Oh, ang E D B na to ha. Ah, nine hundred forty-four pa idagan ani ang udo niya. Din ang tire niya oh, napay mga bongo to. Basta just right.
Nindot pa kay pila price range ani?
one hundred plus pa na akong baligya ani.
one hundred plus dol. Gamay pa man kay udo, di pa ma di pa kakamayan kani oh.
Pwede baligya. Oh.
P six.
Uh, Honda P C X kini mga seventy-five.
P six. seventy-five. Gwapo man kayo.
Goods kay ni under ni. Oh, napatay Click, Honda Click one sixty no.
Ako kay one sixty.
Oh, pwede na yung seventy-five. ten thousand pa idagan ani.
seventy-five. Kana dol, katong mga nangita diha dol ha. Mao na naa diri bago, bagong stock. Napay Mio I
Mio I S Yamaha Mio I S thirty plus gyapon ni.
thirty plus. Na unsa kini Burgman?
Suzuki Burgman.
Burgman pila price range ani?
Ah, mga forty.
forty. Kani baligya ni?
Oh, nagusabot.
Oh, dili man.
<laughs> Naway, naway kuano kaniyo, naway Burgman, wa panali ng Burgman do.
<laughs> Iparking ra diya. Oh, duha ka birdsman.
So dol, kung gusto ka secondhand na motor dol, ah, bisitahan lang ang Facebook page ni Sir Rodrigo Cañabano or tawag sa cellphone number, mao gyapong number. So dol, mo na ni ang higayon na nga nangita kag secondhand motor, sikanhan nga motor ay bisitahan na si Sir Rodrigo Sir Rodrigo Cañabano diri sa Purok seven C, Bangkas Heights, Toril, Davao City. Butang na nako diya sa comment section ng ilang Google Map. And dol, ayo kalimot dol, open ni sila gikan Lunes hantod adlong Domingo. Kung oh, and then kung gusto ka kanang <laughs> magabian ka diri, walay problema kay panuktok lang basta sure buyer.
Open sa tanang panahon. Ayaw tayo.